Isipin mo ang isang aparato. Hindi ito smartphone, hindi rin computer. Ang aparatong ito ay nakakahula ng mga eclipse. Nasusubaybayan nito ang mga galaw ng mga bagay sa kalangitan. Maaring naiisip mo ang mga teleskopyo at satellite, ngunit ang aparatong ito ay mahigit 2,000 taon na ang tanda. Ito ang Antikythera Mechanism, isang kamangha-manghang teknolohiya ng sinaunang Greece. Hinahamon ng Antikythera Mechanism ang ating mga pananaw. Madalas nating iniisip na ang sinaunang mundo ay simple lang ang teknolohiya. Gayunpaman, ang aparatong ito ay nagsasasabi ng ibang katotohanan. Nagkukuwento ito ng panahon kung kailan inaabot na ng mga tao ang mga bituin gamit ang masalimuot na gears at dial. Binabago ng artifact na ito ang ating pag-unawa sa kasaysayan. Itinutulak nito ang mga limitasyon ng ating paniniwala sa kung ano ang kayang gawin ng mga sinaunang kabihasnan. Ang kuwento ng Antikythera Mechanism ay nagsisimula sa isang barkong lumubog. Noong taong 1900, nakagawa ng isang kamanghamanghang pagtuklas ang mga maninisisid ng espongha sa baybayin ng isla ng Antikythera sa Greece. Sa ilalim ng dagat, sa gitna ng mga sinaunang artifact, nakasalalay ang isang kakaibang aparato. Ito ay isang tumpok ng kinakalawang na bronze, puno ng gears at mga inskripsyon. Sa simula, nanatiling nakatago ang kahalagahan nito. Mukha lamang itong isang tipak ng metal. Ilang dekada ang lumipas, sa tulong ng X-ray technology, nang simulang matuklasan ng mga siyentipiko ang mga sikreto nito. Napagtanto nila na hindi ito basta-basta artifact. Ito ay isang sopistikadong makina na napaka-advance sa panahon nito. Kaya, ano nga ba ang ginagawa ng mahiwagang aparatong ito? Ang Antikythera Mechanism ay isang astronomical calculator. Isipin mo ang isang masalimuot na orasan ng kalawakan na pinaliit sa laki ng isang shoebox. Kinakalkula nito ang posisyon ng araw, buwan, at mga planeta. Nahulaan nito ang mga eclipse. Nasusubaybayan pa nito ang 4 na taong cycle ng sinaunang Olympic Games. Nakakamit ng mechanism na ito ang lahat ng ito sa pamamagitan ng isang komplikadong sistema ng gears at dial. Ang bawat gear ay kumakatawan sa isang celestial body. Nakikipag-ugnayan sila sa isa't isa, ginagaya ang mga galaw ng kosmos. Ang katumpakan at pagkamasalimuot ng mechanism ay kahanga-hanga. Nagpapakita ito ng malalim na pag-unawa sa astronomya at matematika. Ito ay patunay sa talino ng mga sinaunang Griego. Ang Antikythera Mechanism ay higit pa sa isang kamanghamanghang artifact. Ito ay isang game changer sa ating pag-unawa sa sinaunang teknolohiya. Bago ito natuklasan, wala tayong kaalam-alam na may ganito ng advanced na teknolohiya sa panahong iyon. Nauna pa ito ng mahigit 1,000 taon sa makatulad nitong aparato. Hinahamon ng aparatong ito ang ating mga pananaw. Pinipilit niyong baguhin ang ating pagtingin sa kakayahan ng mga sinaunang kabihasnan. Mas marami itong tanong na binubuksan kaysa sa mga tanong na nasa sagot.
Nakagawa pa ba ang mga sinaunang Griego ng iba pang mga komplikadong makina? Ano ang nangyari sa advanced na kaalamang ito sa mga sumunod na siglo? Ang Antikythera Mechanism ay nananatiling isang nakakaintrigang palaisipan. Ang epekto ng Antikythera Mechanism ay lampas pa sa larangan ng arkeolohiya at kasaysayan ng teknolohiya. Pinipilit tayo nitong suriin muli ang ating pananaw sa nakaraan. Ipinapaala nito sa atin na ang mga sinaunang tao ay hindi primitive. May kakayahan sila sa mga kahanga-hangang gawa ng inhenyeriya at inobasyon. Ang Antikythera Mechanism ay isang makapangyarihang paalala. Sinasabi nito sa atin na ang nakaraan ay puno ng mga sorpresa. Hinahamon tayo nitong patuloy na mag-explore, magtanong, at itulak ang mga limitasyon ng ating pang-unawa. Habang patuloy nating pinag-aralan ang sinaunang aparatong ito, sino ang nakaalam kung ano pang mga sikreto ang maaring matuklasan natin tungkol sa ating nakaraan?